Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Aksidente nga na nagkita ito ngang si Mang Dado at ito ngang si Divina na hindi niya nga sukat akalain na sa presinto pa nga sila muling magtatagpo at magkikita. At dito nga ay kinumusta nito nga malaking bunganga na si Divina at sinabi nga niya dito kay Mang Dado na kumusta raw ito at ano ang ginagawa niya dito nga sa presinto. At napansin nga ng malaking bungangang si Divina na hindi maganda ang kondisyon nito ngang si Mang Dado at kinumusta na ito at sinabi nga niya na mayroon nga daw sakit itong si Mang Dado. At dito ay sinabi rin niya na nandoon siya para nga sa kanyang anak. At dito naman ay nagulat ito ngang si malaking bungangang Divina na meron palang anak itong si Mang Dado na itinatago nila dahil ang pagkakaalam ng lahat, ito nga ay wala ng anak dahil iniwan ito ng kanyang asawa. Kung kaya't dito naman ay nauna na nga ito ngang malaking bungangang si Divina dahil nga meron daw nagchat sa kanya na kanyang family friend at laking gulat na nga lamang nito ngang si Sharlene nang bigla-bigla na lamang uling sumulpot ang malaking bungangang si Divina na siya pa mismo ang nagsabi na huwag pahingiin ng tawad ito ngang si Levi kung ayaw patawarin nito ngang si Princess. At dito ay lalong nagulat ito ngang si Sharlene dahil nandun na naman siyang nakikialam sa buhay ng kanyang pamilya. Kung kaya't dito ay nasigawan at inaway na namang muli nito ngang si Sharlene ang malaking bungangang si Divina. At dito naman ay nasaksihan lahat ni Mang Dado kung paano at ano ang ginawa nito ngang malaking bungangang si Divina. At dito naman ay napagtanto nga ni Mang Dado na hindi na dapat pang makipagkaibigan or makipaglapit ito ngang si Princess sa mga Sandoval, lalong-lalo na nga sa malaking bungangang si Divina. At dito nga ay nakipag-areglo na lamang si Mang Dado, ngunit sa dalawang kondisyon na huwag na nilang lalapitan nga itong si Princess at hindi layuan na nito ngang si Levi at ang lahat nga ng pamilya ng Sandoval ay iiwasan na nito ngang si Princess. Kaya't ngayon ay magiging palaisipan sa lahat kung ano ang talagang koneksyon nito ngang si Mang Dado dito nga kay Princess dahil hindi basta-basta naniniwala ang malaking bungangang si Divina dito nga kay Mang Dado. Kaya guys, napakarami pa nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, Paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!